Kahulugan ng email sa panaginip. Sa digital na panahon ngayon, ang email ay naging isang kritikal na tool sa komunikasyon. Sa email, maaari kang magpadala at tumanggap ng mga tala kaagad sa isang tao o kahit sa maraming tao ng sabay-sabay. Hindi lamang ang email ay meron ding maraming kapaki-pakinabang na tampok tulad ng kakayahang magpadala ng mga attachment, magpadala ng mga larawan, lumikha ng mga draft ng mensahe at protektahan ang seguridad ng personal na data. Gayunpaman, paano kung nanaginip ka tungkol sa email? Meron bang nakatagong kahulugan sa likod ng mga panaginip tungkol sa mga email? Sa panaginip tungkol sa email, maaari kang makakita o gumamit ng ilang mga email service provider tulad ng Yahoo, Gmail o Hotmail. Maaari nitong ilarawan ang iyong alalahanin tungkol sa seguridad ng personal na impormasyong nauugnay sa email. Bilang isang user ng email, dapat kang laging maging maingat sa pagprotekta sa iyong data at impormasyon mula sa hindi autorisadong pag-access o maling paggamit. Ang mga email attachment ay maaari din maging isang mahalagang simbolo sa mga panaginip sa email. Kung ikaw ay nagpapadala o tumatanggap ng email na may kasamang attachment, ang panaginip ay maaaring nahaharap ka sa isang sitwasyon na nangangailangan ng karagdagang atensyon o mas malalim na paglutas ng problema. Maaari ding ilarawan ng mga attachment ang kahalagahan ng pagbibigay ng karagdagang impormasyon na sumusuporta sa gusto mong ipahiwatig. Mahalagang ang email sa pang-araw-araw na buhay para sa personal at propesyonal na layunin. Ang mga panaginip tungkol sa email ay maaari magkaroon ng maraming nakatagong kahulugan depende sa simbolo at konteksto. Ang pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa email ay maaaring magbigay ng mga bagong insight o mas malalim na pag-unawa sa isang sitwasyon. Sa makatuwid, kailangan mong maunawaan ang kahulugan at mensahe ng mga panaginip tungkol sa email upang mailapat mo ito ng matalino sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-sign up para sa mga libreng email. Ang mga panaginip tungkol sa email ay maaaring magkaroon ng iba't ibang simbolo. Ang isa sa kanila ay nagsa-sign up para sa mga libreng email. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na magkaroon ng mas mahusay at praktikal na paraan ng digital na komunikasyon. Kinakatawan din nito ang pangangailangan bumuo ng mas komprehensibong mga ugnayan panlipunan dahil makakatulong sa iyo ang email na makipag-ugnayan sa mga tao sa buong mundo.
Sa panaginip na ito, malamang na nahaharap ka sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong lumikha ng isang email account. Bigyan pansin ang mga detalye sa iyong panaginip tulad ng pagsagot sa isang form sa pagpaparehistro o pagpili ng username at password. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong pagnanais o pangangailangan na mag-email sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsulat ng mga email. Kapag nanaginip ka na nagsusulat ka ng isang email o tumutugon sa isang mensahe na iyong natanggap, subukan bigyan pansin ang nilalaman, ang tatanggap at ang mga emosyon na maaari mong maramdaman kapag nagsusulat ng email. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong pagnanais na magbahagi ng impormasyon, talakayin o magtatag ng mga relasyon sa ibang tao. Ang pagsusulat ng isang email ay sumasagisag din sa iyong pagpayag na maghatid ng mga partikular na kaisipan, damdamin o mensahe sa isang tao o grupo ng mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa gumawa ng isang email. Ang isang madaling gamiting feature ng email ay ang kakayahang gumawa ng mga draft. Sa isang panaginip, ang pag-draft ng isang email ay maaaring maghatid na ikaw ay naghahanda ng isang bagay na mahalaga ng detalyado. Ang mga draft na email ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na maging mas maingat at masinsinan sa pagharap sa mga partikular na sitwasyon o problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapadala ng mga email. Ang pagpapadala ng email ay ang esensya ng paggamit ng email mismo. Sa isang panaginip, ang pag-email ay maaaring sumagisag sa iyong mga pagsisikap na ikonekta ang iyong sarili sa iba. Samantalang kung nagpadala ka ng email sa maling address o kailangan mo ng tulong sa pagpapadala ng email, sumisimbolo ito ng kakulangan ng komunikasyon. Ang mga panaginip tungkol sa mga hindi naipadalang email ay maaari din maging isang mensahe na dapat kang maging mas maingat sa pagbibigay sa iba ng personal o mahahalagang impormasyon. Sa mga panaginip tungkol sa email, karaniwan na ang mga error o problema ay nangyayari sa paggamit ng email. Ang isang karaniwang pagkakamali ay ang pagpapadala ng email sa isang taong may maling address, kung saan ang mensahe ay hindi naihatid ng tama. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa iyong kawalan ng kakayahang makipag-ugnayan o makipag-usap sa isang tao ng epektibo. Bigyang pansin kung nakakaramdam ka ng pagkabigo o pagkabalisa sa panaginip na ito dahil ito ay maaaring sumasalamin sa iyong pangangailangan na pagbutihin at pagtagumpayan ang mga problema sa komunikasyon sa pang-araw-araw na buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng email. Kung nanaginip kang makatanggap ng email, maaari itong magmungkahi na naghihintay ka ng balita o impormasyon mula sa isang partikular na tao o grupo. Kung ang panaginip tungkol sa pagtanggap ng email ay nauugnay sa sorpresa o kagalakan, maaari itong magpahiwatig ng pag-asa na makakakuha na nakapagpapatibay ng balita o tagumpay. Bigyan pansin ang nilalaman ng mga mensaheng natatanggap mo, ang nagpapadala at ang mga damdaming nararamdaman mo sa prosesong ito. Maaaring ipakita ng panaginip na ito ang iyong pangangailangan makatanggap ng bagong impormasyon o makipag-ugnayan sa iba sa pamamagitan ng email. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagha-hack ng iyong email. Ang mga panaginip tungkol sa email ay maaari rin magpakita ng mga alalahanin tungkol sa seguridad sa paggamit ng email. Habang lumalago ang teknolohiya, lalong nagiging nauugnay ang mga isyu sa seguridad sa email. Kung may makaka-access sa iyong email, ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon kung saan ang iyong seguridad ay nanganganib o nahaharap sa mga problemang nauugnay sa privacy. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong mga alalahanin o kakulangan sa ginhawa tungkol sa iyong integridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga email attachment. Sa mga panaginip, ang mga email attachment o paggamit ng mga imahe ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang mga attachment ay isang paraan upang magpadala ng mga karagdagan file o dokumento sa pamamagitan ng email. Sa panaginip na ito, maaaring masangkot ka sa isang sitwasyon kung saan kailangan mong magpadala o tumanggap ng email attachment. Bigyan pansin ang nilalaman at uri ng mga naka-attach na file dahil maaaring magbigay ito ng mga pahiwatig tungkol sa karagdagang impormasyon na gusto mong ibahagi o matanggap. Ang mga larawan sa email ay maaari din sumasalamin sa isang pagnanais na ihatid ang isang mensahe ng visual o ipahayag ang damdamin. Maaari ka makatanggap o magpadala ng isang email na may isang bagay na naglalarawan kung anong gusto mong ibigay ng mas mahusay kaysa sa mga salita. Mangyaring bigyan pansin ang mga uri ng mga mensahe sa iyong mga panaginip at ang mga mensaheng ipinakita nila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi makapag-login sa email. Ang paggamit ng email ay nauugnay din sa panganib ng pagkawala o pinsala. Kung nanaginip kang mawala ang iyong email o hindi ito ma-access, inilalarawan nito ang iyong pag-aalala tungkol sa pagkawala ng mahalagang impormasyon o mahahalagang pagkakataon. Dapat mong pagbutihin ang iyong mga kasanayan sa pag-aayos ng mahahalagang data at impormasyon.